Welcome to Bicol. Ayun na siya. Gateway to Bicolandia. Iyon. Ay, yun yung kaninang ano, umovertake sa atin. Ako. Kape, aga-aga. Nabungaran agad. Naalanganin. Sige po, ride safe po sa lahat. Alas 4 pa lang pero outbalance siguro. Kaya ride safe lang po sa biyahe natin ngayon. Ingat lang talaga. Kakatapos lang ng bagyong Kristine at babiyahe tayo papuntang Bicol. Ano ngayon October 30. Long ride tayo papuntang Bicol. Sa mga magbabiyahe o kaya maglo-long ride, pupunta sa probinsya, ride safe tayong lahat. Eh, ilang minuto na ako nagda-drive pero hanggang ngayon di pa ako nakakalabas ng Alabang. Mahaba-haba rin talaga to eh, no? Tsaka maliit kasi yung daanan, kaya talagang ramdam mo talaga yung bagal ng usad. Kasi maraming sasakyan pero maliit yung daanan. Kasi nasa service road tayo, kaya ganoon. Kung pwede lang dumaan dito sa SLEX, bakit hindi? Kaso hindi kaya. 150cc lang tayo. Dati na akong nakakadaan dyan, pero nagsisi ako kasi kulang yung cc ng motor ko. Yun, sa wakas, dito na tayo. Legit na tong Alabang. Okay. Alabang na tayo ha. Palabas na tayo ng Alabang sa wakas.
Dire-diretso lang pala, no?
Yo! Dito na tayo sa Atimonan sa may Zigzag Road. Sa Atimonan, Quezon. Yun, paakyat na tayo. Ang ganda ng araw ngayon. Okay. Nice. Atimonan, Quezon, Zigzag Road. Paakyat na tayo. Kaya isa to sa nakapunta ako na mainit. Yung maganda yung sikat ng araw. Kasi madalas pag dumadaan ako dito maulan. Kaya yun, very thankful na na-timingan ko rin na maganda yung panahon na dumaan dito. Okay. Okay, Zigzag Road. Wow. Maganda pag ganito, malinis yung daan. Meron kasing oras na dati na dumaan ako dito na sobrang traffic. Tapos ang ulan pa. Pero ngayon ang ganda. Yun, ito na, ito na. Ito na, paakyat na tayo. Ito na ang Zigzag Road ng Atimonan. Ito na siya. Dahan-dahanin lang natin. Okay, nice. Ganda.
Po. Ma'am, sir, hagis po.
Ganda. Wow.
Sir, hagis sir, bariya lang. Kuya, hagis kuya, bariya lang. Kuya, hagis kuya, bariya lang kuya.
Wag sabi.
Kuya, ayun o, ayun si ma'am, ayun o, magbibigay si ma'am. Hagis lang po, ma'am. Thank you po.
Yeah, ako na po.
Okay. Let's go. Wow. Okay, dito tayo sa kabila. Hindi kaya talaga na dumaan dyan sa kanan. Kailangan mong kainin yung kaliwa. Okay. Okay, dito tayo ngayon sa Atimonan Zigzag Road. Okay. Dito magandang spot. Dito tayo. Yan. Ito maganda dito. Nice. Atimonan, Quezon. Okay. Okay, ganda. Okay, let's go. Tuloy na tayo sa ating biyahe. Okay, maraming salamat po sa magandang panahon. Okay, let's go. Paakyat pa rin tayo ng Atimonan. Ganda ng panahon talaga. Maaraw. Actually, huli kong uwi ng Bicol ay ng January. Kung hindi ako nagkakamali, January yun. Ilang buwan na rin nakalipas. At uwi ulit tayo. Tingnan natin yung daanan. Kasi dito hindi naman actually apektado sa bagyo. Pero makikita natin yan pag pumasok na tayo ng Bicol region. Okay. Pababa na tayo. Okay. Wait lang daw. Yung packet muna. Kung tutusin, ang laking tulong ng mga kumakaway na to. Ang laking tulong nito mga kumakaway na to.
Kung hindi sa kanila, malamang nagbuhol-buhol na dito ang traffic. Kasi hindi mo talaga kita yung sa baba. Grabe. Isipin mo, aakyat ka sa ganito. Hindi talaga kaya dumaan dyan, oh. Kakainin mo talaga yung kaliwa. Hindi pwede na kanan ka lang. Ang lupit. Ang lupit. Okay, pababa na tayo ng Atimonan, Quezon. Pulido rin barrier dito. Kung makikita nyo, oh, halos tabi-tabi yung bakal talaga, oh. Yung poste, sunod-sunod. Talagang pag bumangga talaga dyan, hindi ka talaga lalabas. Hanggang dyan ka lang. Tulad nito, nasubukan yung tibay. Diba hindi tumuloy? Ang galing. Napakalaking tulong. Kasi kung mahina yung lalagay dyan na bakal, sigurado talaga lulusot rin talaga. Okay, labas na tayo. Labas na tayo ng Zigzag Road. At tuloy na ulit ang biyahe natin dito sa National Highway. Okay, dito tayo sa Gumaca. Dito na tayo sa mahaba-haba ang daanan natin sa Gumaca. Tabing dagat. Okay, pinapalaki na rin dito yung kalsada. Papansin nyo sa kabila. Yun o, pinapatuyo na lang. Malapad-lapad na yung kalsada dito. Pwede, pwede. Maganda na yung daanan. Yan o. Yo, dito tayo sa Lopez Bypass. Okay, napakalinis ng daanan. Napakagandang daanan dito. At magandang dumaan sa mga bypass. Tingnan nyo yung ano kung minsan kasi hindi siya tinuturo ng Google Map o kaya ng Waze, yung bypass going to Bicol. Check nyo na lang sa signage kung sakali.
Dalawa yung bypass dito madadaanan nyo. Meron tayo ng Gumaca bypass at yung Lopez bypass. Ang kagandahan naman dito sa mga bypass na to, hindi na tayo dadaan sa bayan mismo ng Gumaca at bayan mismo ng Lopez. Kumbaga parang mag-ano tayo, i-skip natin yun, yung bayan, kasi traffic dun eh. Kaya magkakaroon tayo ng shortcut. Ito na yun, yung tinatawag nilang bypass. Nakalagay naman dyan yung going to Bicol, bypass going to Bicol. Kasi kanina, dumaan kami sa bayan mismo ng Gumaca. Kasi hindi nga na tinuturo ng Waze o ng Google Map yung bypass. Kaya sinunod namin yung Waze. Kaso nga lang, yun, dumaan kami sa bayan ng Gumaca. Kaya ang tagal, tagal ng biyahe. Sayang din nun. Pero pag ganito na dumaan tayo sa bypass, napakadali. Kasi walang traffic. Kahit sabihin natin na may paahon, okay lang, wala naman traffic. Kaya tuloy-tuloy yung biyahe natin. Kaya sa mga uuwi dyan, o kaya pabalik ng Metro Manila galing Bicol o papunta ng Bicol, gamitin natin yung bypass. Libre lang naman yon. Kaya daanan natin para mas mapadali yung biyahe natin. Okay. Okay, ride safe sa lahat ha. Okay, welcome to Calauag. Okay, Calauag. Papasok na tayo ng Bicolandia. Uy, lalim, malalim, malalim. Wow, ang laki. Lalim nun. Okay. Okay, sa mga pauwi dyan, ingat kayo pag banda na kayo ng Calauag kasi ang daming mga sirang kalsada, ang lalalim. Lalo na kung mabilis kayo magpatakbo. Oh. Bawas-bawasan nyo muna yung bilis nyo. Kasi ang daming mga malalalim na parte dito sa may Calauag. Kaya ride safe sa mga uuwi ng Bicol. Ngayon papasok na ako ng Bicol region. Inaayos yung kalsada. Ang daming mga butas sa kalsada. Siguro ito na yung Sign. Ito na yung sign na malapit na tayo sa Bicol. Oh no, tinan mo. Grabe mga lubak dito ah. Okay, it's a sign talaga. It's a sign, pero nasa Calauag pa tayo. Pero ramdam na ramdam na natin na nasa ano na tayo, malapit na malapit na tayo sa Bicol region. Tignan mo yan, mga butas na yan. Malapit na nga. It's a sign. Wow. Papawaw ka na lang talaga. Sumasakit na yung puwit ko dito sa mga lubak na to ah. Sa tuwing umuwi ako ng Bicol, yun, pag nasa Bicol na ako, o kaya tulad nito, malapit na sa Bicol, sumasakit na yung puwit ko. Dahil sa lubak, sa mga butas ng kalsada. Ayun, ako, kawawa talaga. Kita nyo yung butas na yan, ang dami. Wow! Mapapa-wow ka na lang talaga. Ang sakit na sa puwet. Welcome to Gateway to Bicolandia. Iyong Okay, update lang dito sa may bandang Ragay papuntang Lupi. Daming mga butas din, malalaking butas. Delikado rin to sa mga motor. Ayun oh, ang lalaki oh. Pag show mo talaga yung gulong, ewan ko lang talaga. Swerte na lang talaga. Ang lalaki oh. Okay, sa mga uuwi ng Bicol at dadaan dito sa may Ragay papuntang Lupi, ingat kayo, ingat kayo sa mga butas. Ang dami mga butas. Yung ganyan oh, malalalim yan. Shoot talaga yung gulong dyan.
Okay lang siguro kung kahit umaga siguro eh. Kahit umaga yung biyahe. Kung diyan ka naman mabilis yung takbo mo tapos diyan ka susuot, delikado talaga. Lalo na siguro pag gabi. Sa mga magbiyahe dyan ng gabi at darating ng Bicol ng gabi, ingat-ingat lang po. Oh no. Wala na, luma na. Pag nakita mo na yan, alam mo na, nasa Bicol ka na. Nasa Sipocot ka na. Okay, nandito na tayo sa Tara, Sipocot, Camarines Sur. Dahil marami dito na didisgrasya. Kasi yung daanan dito, letter T. Pagbaba mo dito, pabugsok to pababa. Nakikita mo, yung sa signage, yung kaliwa Sipocot proper, papuntang Daet. At yung sa kanan naman, papuntang Naga City. You know, bugsok na bugsok to, lalo na kung mabigat yung dala mga truck. Karamihan truck ang bumabangga dyan. Diyan sa pader na yan. Dati walang pader yan. Laging lumulusot dyan yung mga bumabangga. Tingnan mo yun, oh? Basag. Kasi marami ditong nadidisgrasya. Kaya ingat-ingat. Pag mabilis yung takbo mo, delikado ka dyan. Tandaan mo yan, yung daanan na yan ng Tara, Sipocot, Camarines Sur.